Mga bay, ito na naiuwi natin mga bay. Dito tayo sa loob kasi mauwan sa labas. Maulan sa labas. Ito yung grab bag na sinabi ko mga bay sa isang dumpster. At saka ito yun sa isang dumpster mga bay. Tingnan nyo mga bay. Ano kaya ito? Hindi ko man alam ito. Ah, Aptamil. Unsa man ning Aptamil? Okay. Gatas yata ni formulation. Hala, gatas to mga bay. Hindi ko alam kung ano tong Aptamil mga bay. Breast milk. O, oh, breast milk lagi substitute. Hala, tanaw na to bi nganong gilabay maninila. Nagbisbay na ba ni kadako aning gatasan ni. Breast milk daw to mga bay kanang naa kay anak ba. Hala, kalami ani oy. Ah, uh, Bisbay December three, twenty twenty-three. Oh, tanawa oh. Oh, December three, twenty twenty-three. Pila ni kabuok? Usa, duha, ah, uh, duha. So tulo. Tulo, tanaw na to kung kung pareha ba pareha. Tulo, ana mga bay, upat. Upat kadagko ana mga bay oh. First infant milk o unang panganak. Pero di na siguro ni nato ipainom sa bata nga bagong nakuan mga bay kay kibaw na mo mga bata sensitive na sila. So ang muinom ana mga tiguang na mga bay kung ato ni save oh kay gatas ba yan na sa mama. Nya na ay Cerelac. Cereal for baby. Oh, green and grow. Oh, October twenty twenty-three. So dili na po ni pwede sa bata, basta mga bata mga bay mag-amping ta. Pwede mo kaon ang inahan ana mga bay. Or kana mga dagko kung tao na atay duha ana mga bay. Ah, green little bits oatmeal banana strawberry in juice. Oh, ang sus na ko mga bay. Kung gusto nyo dito. Pero ako mga bay, uh, kuan lang. Paggamiton gyapon ako akong anak mo nani. Di man mo kaon og kuan. Si, si relax akong anak. Nya na ay, unsaon man kuma, di man siya mukaon na na. Nya na ay kuan charger. Oh, gilabay oh, di ba? Di man na ma-expire niya. Takob tutoy. Ah, uh, probiotics drops o para bata gihapon ni siya mga bay. Bagong panganak o probiotics ambot unsay istorya ani nganong gilabay. Ah, ten twenty-three pod siya bay. So kana siya dili na na siya kani Tylenol kani siya di ni maunsa. Kani mauni giingon og Alaxan o kay extra strength acetaminophen. Acetaminophen pain reliever pain reducer. Kuan hilanat og kuan buranig Alaxan sa tua kani. So kana siya din siya maunsa usa ra pud akong kuha niya na poy shampoo. Usa ka buok Pantene. Oh.
Pwede na kayo oh, two in one. Mao ni paborito ni Mahal ang two in one nga shampoo oh. Nagleaking ra gilabay na nila. Oh, mao na is sila. Nagleaking lang tinapon na. Oh, di ba? Naay make up di ay. O yan oh, make up Revlon. Ay, Revolution di ay nya purag naamay ni buak dira oh. So Revolution siya mga bay, pwede pa ni. O pwede pa yan oh. Revolution na i-blush on, eyes, oh nindot ni siya. Oh, kakuha pa ta ana. Nya unsa man ni siya? Back stabilizer para ni sa mga tiguang sakit buko-buko or naay alsahon oh. Naa sa ilaw mga bay oh, oh di ba? Mm. Oh, nindot ni mahalon ra ba ni mga bay? Tan-aw na to unsay kuha ni X large to X L. Oh. Mahalon ni mga bay, ang ganda ng mga kuha nato. Nya kani siya kay snack for baby gihapon. O tan-aw na to unsay istorya ani niya. Best by December. O December manggali na oh, ilahan ang gilabay. December oh. Pero kung naa siguro dire bata, pag nandito siguro yung bata mga bay, na tao na karon, pwede na siya mga bay. Oh, pwede nang gamitin kasi December pa naman yan eh. Oh, dali ra man na maubos ba sa bata. Hala nindot sana unta ni oh, Mickey Mouse. Minnie Mouse ay Minnie Mouse nya oh naguba. Unsa ba naa ay dara ay sayang. Hmm. Sayang kaya siguro tinapon. O, di ba? Ayan, oh maganda sana oh. Ito yung laman ng isang box mga bay, isang dumpster, ayan. Ayan, tapos ito sa kabila to nga dumpster. Ano natin. Tingnan natin mga bay. Sa kabila yan, grab bag. Hindi ko alam kung ano. Buksan ko muna ha.